Isang kasal sa ilalim ng tubig o isang pista kung saan dinudurog ang mga plato bilang tanda ng swerte. Sa Pilipinas, may mga kultura at tradisyong maaaring magpamangha kahit sa mga Pilipino mismo. Mula sa Luzon hanggang Mindanao, bawat rehiyon ay may natatanging paniniwala at kaugalian na nagbibigay kulay sa ating pagkakakilanlan bilang isang bansa. Sa video na ito, tatalakayin natin ang sampung kakaibang kultura at tradisyon na tanging sa Pilipinas mo lang matatagpuan. Handa ka na bang maglakbay sa mundo ng mga hindi kapani-paniwalang kaugalian? Tara, tuklasin natin ang hiwaga ng ating sariling kultura. Number one. Ang pagmamano sa Pilipinas. Ang pagmamano ay isang tradisyonal na kaugaliang Pilipino na nagpapakita ng paggalang sa mga nakakatanda. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagdampi ng noo sa likod ng kamay ng isang matanda kasabay ng pagsasabi ng "mano po." At bilang tugon, maaaring bigkasin ng matanda ang mga salitang "pagpalain ka nawa." Ang pagmamano ay may malalim na kahulugan sa kulturang Pilipino. Isa itong simbolo ng paggalang, pagpapakumbaba at pagpapahalaga sa mga nakakatanda. May paniniwala rin na ang biyaya at karunungan ng matatanda ay naipapasa sa mga nas, mas nakakabata sa pamamagitan ng pagmamano. Sa maraming pamilya, itinuturing itong isang mahalagang kaugalian na dapat ipasa sa susunod na henerasyon. Sa pananaw ng mga relihiyon, lalo na sa Kristyanismo, ang pagmamano ay maaaring iugnay sa utos na igalang mo ang iyong ama at ina. Pinaniniwalaan din na ang pagmamano sa isang pari ay isang paraan upang humingi ng espiritual na basbas. Bagamat unti-unting nababawasan ang pagsasagawa ng pagmamano dahil sa makabagong panahon, mahalaga pa rin itong ipasa sa susunod na henerasyon upang mapanatili ang yaman ng kultura ng Pilipino. Number two. Bayanihan.
Ang bayanihan ay isang mahalagang konsepto sa kultura ng mga Pilipino na tumutukoy sa pagtutulungan at pagkakaisa ng isang komunidad upang magtagumpay sa isang layunin o magsagawa ng isang gawain. Karaniwan itong nakikita sa mga pook bayan kung saan ang mga tao ay magkakasamang nagtutulungan upang magtayo ng bahay, mag-ayos ng mga kalamidad, o magtulungan sa iba pang mga gawaing nangangailangan ng collective efforts. Ang kahulugan nito ay hindi lamang tumutukoy sa pisikal na pagtulong, kundi pati na rin sa pagmamalasakit at pagkakaroon ng malasakit sa kapwa. Ipinapakita nito na ang bayanihan kung saan ang mga tao ay magkakaisa hindi lamang sa mga magagandang pagkakataon kundi lalo sa mga pagsubok. Sa bawat hamon, nagiging mas matibay ang komunidad dahil sa pagtutulungan at pagkakaalam na ang bawat isa ay may malasakit sa isa't isa. Number three. Harana. Ang harana sa Pilipinas ay isang tradisyonal na paraan ng panliligaw na nagpapakita ng paghanga at pagnanasa ng isang lalaki sa isang babae. Karaniwan, ang harana ay ginagawa sa pamamagitan ng awit o kantang ipinamamahagi ng lalaki sa ilalim ng bintana ng babae o sa harap ng bahay nito. Kasama ng mga kaibigan, magkaakibat ang magagandang tinig at mga romantikong awit bilang tanda ng pagpapakita at tapat na pagmamahal at respeto. Ang harana ay hindi lamang isang uri ng panliligaw, kundi isang pagpapakita ng malalim na pagpapahalaga sa kultura at musika ng Pilipinas. Karaniwan, ang mga kantang kinakanta sa harana ay puno ng pagmamahal, pasensya at pag-aalala sa damdamin ng isang babae. Bagamat medyo bihira nang mangyari ang harana sa mga bagong panahon, ito ay nananatili bilang isang simbolo ng tradisyon at romantikong pagpapahayag sa mga Pilipino. Number four. Tausug Pangalay Dance. Ang Tausug Pangalay ay isang tradisyonal na sayaw mula sa Tausug, isang etnikong grupo na matatagpuan sa Sulu Archipelago sa katimugang bahagi ng Pilipinas. Ang sayaw na ito ay kilala sa kanyang mga makulay na kasuotan at mabilis at masalimuot na galaw ng katawan, partikular ang mga kamay at daliri.
Madalas itong sinasayaw sa mga espesyal na okasyon tulad ng kasal, pista, at iba pang mga selebrasyon sa mga lugar ng mga Tausug. Ang pangalay ay mga galaw na malumanay at eleganteng naglalakbay mula sa kamay, balikat at katawan, kaya tinawag din itong finger dance o fingertip dance dahil sa focus ng sayaw sa paggamit ng mga daliri at kamay sa mga masalimuot na galaw. Ang sayaw na ito ay may malalim na kahulugan at koneksyon sa kultura at tradisyon ng mga Tausug at nagpapakita ng kanilang sining at pagpapahalaga sa kagandahan ng katawan at galaw. Matatagpuan ito sa mga pook tulad ng Sulu, Tawi-Tawi at Basilan, pati na rin sa mga komunidad ng Tausug sa ibang bahagi ng Mindanao. Number five. Pag-aatang ng pagkain sa puntod. Ang pag-aatang ng pagkain sa puntod ay isang tradisyonal sa Pilipinas na isinasagawa bilang isang uri ng ritual ng pagpaparangal o paggalang sa mga yumao. Karaniwan itong ginagawa sa mga araw ng mga mahal sa buhay, partikular sa panahon ng undas o araw ng mga patay. Sa seremonyang ito, nagdadala ang mga pamilya ng pagkain at iba pang mga alay sa puntod ng kanilang mga yumaong kamag-anak. Maaaring magsama sila ng mga paboritong pagkain ng yumaong tao tulad ng prutas, kakanin, o kahit mga inumin. Ang layunin ng pag-aatang ng pagkain ay upang magdasal at magbigay respeto sa mga yumao upang ipagdiwang ang kanilang buhay at upang maniwala na ang mga espiritu ng mga namatay ay makikinabang sa mga alay. Isa rin itong paraan upang maipakita ang mga nabubuhay ang kanilang patuloy na pagmamahal at pag-aalala sa kanilang mga mahal sa buhay, at ang pagkain na inaalay ay minsang itinuring bilang simbolo ng kaligayahan at kasaganahan na sinasama sa mga buhay ng mga yumao. Number six. T'boli Dream Weaving. Ang T'boli Dream Weaving ay isang tradisyonal na sining ng paghahabi na nagmula sa mga T'boli, isang katutubong grupo mula sa Mindanao, partikular sa South Cotabato. Ang sining na ito ay kilala sa paggamit ng mga makulay na tela na tinatawag na tinalak. Itinuturing ito bilang isang simbolo ng kanilang kultura at espiritualidad.
Ang mga tinalak ay hinabi mula sa mga hibla ng abaka at ang proseso ay masalimuot at nangangailangan ng mataas na antas ng kasanayan. Ang proseso ng paghahabi ng tinalak ay ipinasa mula sa mga ninuno at karaniwang isinasagawa ng mga kababaihan ng T'boli. Ang mga disenyo ng tinalak ay kadalasang inuugnay sa mga panaginip kaya tinawag itong dream weaving. Ayon sa mga T'boli, ang mga motif na nakikita sa tinalak ay mula sa mga panaginip ng mga kababaihan na nagwe-weave na itinuturing nilang gabay o mensahe mula sa kanilang mga ninuno o espiritu. Ang bawat disenyo ay may kahulugan at maaaring magpahiwatig ng kasaysayan, kultura o kaugalian ng komunidad. Ang T'boli Dream Weaving ay hindi lamang isang sining, kundi isang bahagi ng kanilang relihiyon, kasaysayan at tradisyon. Ang mga hinabing tela ay ginagamit sa iba't ibang seremonya, kasal at iba pang mahahalagang okasyon sa buhay ng T'boli. Number seven. Karaoke o Dugso ng Bukidnon. Ang karaoke o Dugso ng Bukidnon ay isang tradisyonal na sayaw at ritual ng mga katutubong tao ng Bukidnon, isang lalawigan sa Mindanao na kadalasang isinasagawa sa mga kasiyahan at mahalagang okasyon. Ang sayaw na ito ay bahagi ng kanilang kultura at espiritual na pamumuhay at karaniwan itong isinusuong sa mga seremonya o pagdiriwang tulad ng kasal, pista at iba pang ritual na may kaugnayan sa kalikasan at espiritu. Ang karaoke ay may kahulugan ng pagdiriwang ng kaligayahan at madalas itong iniuugnay sa pagsasayaw at pagkanta, kung saan ang mga kalahok ay nagpapakita ng kasiyahan at pagpapasalamat. Samantalang ang dugso ay isang salita sa wika ng Bukidnon na tumutukoy sa isang espiritual na ritual na may layunin magbigay ng pagpapala at magbigay galang sa mga espiritu ng kalikasan at mga ninuno. Sa pangkalahatan, ang karaoke o dugso ay isang ritual na nagpapakita ng respeto, pasasalamat at pagpaparangal sa mga espiritu at kalikasan. Ginagamit din ito ng mga katutubong Bukidnon bilang isang paraan ng pagpapahayag ng kanilang paniniwala sa mga espiritual na puwersa at sa kanilang malasakit sa kalikasan at sa kapwa.
Number eight. Katutubong Tattoo Arts ng Butbut Tribes. Ang katutubong tattoo arts ng Butbut Tribes ay isang tradisyonal na sining ng pagtatato na nagmula sa Butbut Tribes, isang katutubong pangkat na matatagpuan sa Kalinga, isang lalawigan sa hilagang bahagi ng Luzon. Ang Butbut Tribes ay kilala sa kanilang mga natatanging tattoo na tinatawag na batok na may malalim na kahulugan sa kanilang kultura, kasaysayan at paniniwala. Ang batok ay isang uri ng tribal tattoo na isinasagawa gamit ang mga pangunahing materyales tulad ng bamboo, pako at tinta mula sa uling. Ang pamamaraan ng pagtato ng butbut ay isang labor-intensive at masalimuot na proseso at madalas isinasagawa ng mga nakakatandang mang-uukit ng katawan o mga eksperto sa sining ng batok. Ang bawat disenyo ng tattoo ay may espesyal na ibig sabihin tulad ng pagpapakita ng tapang, tapang sa digmaan, pagkakaroon ng mataas na katayuan sa komunidad, o kaya'y mga simbolo ng pagkakakilanlan o koneksyon sa kanilang mga ninuno at kalikasan. Ang mga tattoo ay kadalasang ibinibigay sa mga kababaihan at kalalakihan bilang bahagi ng mga ritual ng pagdiriwang o paghahanda sa mga kasal o tagumpay sa buhay. Sa kasaysayan, ang batok ng Butbut Tribes ay isang simbolo ng kanilang pananampalataya sa mga Diyos at espiritu, pati na rin ng kanilang katapangan at tapang sa mga laban at hamon ng buhay. Sa paglipas ng panahon, ang sining na ito ay naging bahagi ng pambansang identidad ng Pilipinas at isang mahalagang bahagi ng kultura ng mga katutubong pangkat sa bansa. Number nine. Bulul ng Ifugao. Ang bulul ng Ifugao ay isang tradisyonal na estatwa o imahe na karaniwang ginagamit ng mga Ifugao, isang katutubong pangkat mula sa Hilagang Luzon, partikular sa rehiyon ng Banaue at Ifugao. Ang bulul ay isang espiritual na simbolo na kumakatawan sa mga Diyos at espiritu na nagbabantay sa kalikasan, agrikultural at pamumuhay ng mga Ifugao.
Ang mga imahe ng bulul ay kadalasang inuukit mula sa kahoy at may mga katangian ng isang tao o isang hayop, ngunit kadalasang may nakapaloob na simbolismo ng kalikasan at agrikultura tulad ng palay na isang bahagi ng kanilang kabuhayan. Ang bulul ay itinuturing bilang isang anino o espiritu na nagbibigay proteksyon at pagpapala partikular sa kanilang mga sakahan at mga pananim. Ginagamit ito sa mga ritual at seremonya upang humingi ng tulong sa magandang ani ng palay at upang magbigay galang sa mga espiritu ng kalikasan. Ang bulul ay karaniwang inilalagay sa mga lugar ng sakahan, mga bahay o sa mga templo upang magsilbing tagapagtanggol ng kanilang pananim o kabuhayan. Bukod sa pagiging espiritual na simbolo, ang bulul ay may sining at kultura na mahalaga. Ang mga naukit na bulul ay nagpapakita ng husay at kasanayan ng mga Ifugao sa larangan ng paghuhubog ng kahoy at sining, at ito ay isang malalim na bahagi ng kanilang kasaysayan at tradisyon. Ang mga bulul ay itinuturing na isang mahalagang pamana at simbolo ng paggalang sa kalikasan at sa kanilang mga ninuno. Number ten. Sagayan Festival ng Maranao. Ang Sagayan Festival ay isang makulay na selebrasyon ng mga Maranao, isang grupo na matatagpuan sa relihiyon ng Lanao sa Mindanao, partikular sa mga bayan ng Lanao del Sur. Ang festival ay isang pagdiriwang ng kanilang kultura, tradisyon, kasaysayan at paniniwala. Ang Sagayan ay isang tradisyonal na sayaw at ritual ng mga Maranao na naglalarawan ng kanilang mga bayani at mga mandirigma sa kasaysayan, pati na rin sa kanilang pakikibaka at tapang. Ang Sagayan ay isang sayaw na karaniwang isinasagawa sa mga panahon ng kapistahan at mga espesyal na okasyon na may kasamang mga makukulay na kasuotan, mga salakot at armas na ginagamit ng mga mandirigma sa kanilang mga laban. Ang sayaw ay may mga galaw na kumakatawan sa tapang, paggalang at mga ritual ng digmaan. Ginagamit ito upang ipakita ang kabayanihan at kasaysayan ng mga Maranao na may malalim na koneksyon sa kanilang mga ninuno at relihiyon at kultura.
Sa mga panahon ng Sagayan Festival, ang mga Maranao ay nagsasagawa ng parada, pagpapakita ng kanilang tradisyonal na sayaw at iba't ibang aktibidad tulad ng mga kulturang palabas, paligsahan at kasiyahan. Ang festival na ito ay isang pagkakataon para sa mga Maranao na ipagmalaki ang kanilang mga sining, kasaysayan at mga natatanging tradisyon at para makilala sa iba pang mga Pilipino at mga turista ang kanilang yamang kultura. Bukod sa sayaw, ang Sagayan Festival ay isang pagpapahayag ng pagkakakilanlan at unity ng mga Maranao at isang mahalagang bahagi ng kanilang kultura at pamana. Sa bawat sulok ng Pilipinas, may mga tradisyon at kultura na tanging sa atin lamang makikita. Mula sa makulay na festivals hanggang sa mga kakaibang kasanayan at ating mga ugali at paniniwala ay nagbibigay kahulugan sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Kilalanin at tuklasin ang mga yaman ng ating kultura na hindi matutumbasan ng iba. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang icon bell para hindi ka mawala ng mga kwento at kaalaman mula sa ating mga Pilipinong tradisyon at kultura. I-share na rin ito sa iyong mga kaibigan at ipagmalaki natin ang ating mga kahanga-hangang kaugalian. Salamat sa pagbuo ng paglalakbay na ito kasama ang kwento ng Hiwaga. Magkita-kita tayong muli sa susunod na kwento at patuloy nating tuklasin ang mga hiwaga ng ating mundo.